Idol, sa bawat ginagawa ko, bakit ako laging hinahanapan ng mali o may mga taong maganda yung pinapakita mo, ginagawa mo, pero laging hinahanapan ng mali? Yung mga taong ganun, pagpasensyahan nyo na lang kasi hindi natin maiiwasan yung mga ganyan. Usually, meron sila insecurity or inggit sa'yo, tapos tinatry nilang ibaba ka sa level nila or iparamdam sa'yo na hindi ka ganito, ganyan, para sa kanila, para mawala yung insecurity nila sa'yo. Oh, tingnan mo, hindi naman siya gwapo, pangit siya, oh, hindi naman siya magaling, hindi naman siya matalino. So, yung mga ganong klaseng tao, dalawa yan. Either totoo sinasabi nila or they're trying to pull you down, crab mentality. So, constructively, tignan mo na lang kung may point yung sinasabi nila. Kung may point, edi pagbutihin mo, galingan mo lalo, di ba? Prove them wrong, be a good person. Ngayon, kung mali sinasabi nila, just be extra patient or umiwas ka na lang kasi mahirap yung mga ganyang klaseng tao, di ba? <laughs> Yun lang naman. Tama kayo, mali ako, not your doctor, do what works for you. Happy, happy guys. God bless.